Mo ako doon sa isang post mo nung July 23 na sinasabi mo, naiirita na ako sa nangyayari, isa na lang, bibingo na kayong lahat.
Hmm.
Lalabas ko na si Voltes 5.
<laughs> Oo.
Kaya sabi ko nga sa vlog ko, let's volt in, kontakin ko nga 'tong babaeng ito.
<laughs>
Sabi ko, ako nag-volt in na tayo.
Ayan, nag-volt in na tayo. <laughs> Charot.
Ano ang ibig mong sabihin nito?
Okay, like what I said, kasi if you're a victim of a certain group and like for the longest time you're tumatahimik ka, then yung trigger, na-trigger ka ulit kasi nakita mo na sandali lang, ano na to ha, parang sobra na to kasi this is, hindi na to one individual or one family or isang 10 tao, 20, 50 tao. We're talking about the nation. It's for the Filipino people, di ba? Parang then, ang pangit kasi na yung parang nakikita ko, yung nagiging normal, yung mali, yung mga leaders natin, ito-tolerate mo yung mali.
Yeah.
It's so disappointing. And I like what I said, I want my children and my future grandchildren na magkaroon ng future na maganda naman, na magkaroon ng Pilipinas na maayos, hindi perfect.
Sa Pilipinas.
Alam mo, I've been there. Again, I work for a politician and everything. Wala talagang perfect. Sabi ko nga, walang sino mang presidente na may masasatisfy na tao. Pero sana lang, parang ako, remember, all the leaders in the Philippines, huwag niyong kakalimutan na nandito kayo for the people, not for one certain individual, one family, or like one group. 'Di ba? Parang pinangako nyo na magsilbi sa mamamayang Pilipino. Hindi kayo dapat na magpadikta or like matakot. Dapat sila matakot sa inyo. Kasi yun ang sabi ko nga, di ba? Parang kapag kayo lahat nagsama-sama against one person or whoever is like doing some evil things there out there or like dictating something na parang hindi kinabubuti ng Pilipinas, kaya nyo eh, di ba? Parang kaya natin lahat yan. Temporary lang ang leadership ng kahit na sinong presidente, congressman, senator, temporary lang lahat yan. Para rin yung artista na ngayon sikat ka, bukas makalawa, wala ka na. So make the best out of it kasi para rin sa mga pamilya nyo, anak nyo rin yan. So yung trigger sa akin, yung nakita ko na babae kasi ako, nabully nila ako. So nakita ko kung paano nila binubuli si VP Sara. Sabi ko, oh my God, this is so BS na to. <laughs> I'm sorry parang sobra to, maling-mali, parang tumulong sa'yo eh. Parang, kasi na-feel ko, alam mo, na-feel ko talaga. Like, hindi ko parang unexplainable kasi nga ako, biktima nila ako eh, di ba, ng grupo na yan. So parang, sa akin,
Biktima ka ng grupo, liwanagin lang natin, grupo nila ng ex-partner mo, nila Anton Lagdameo, yung SAP, at iba pang mga, nila Marcos Jr., yung mga grupo nila.
oo. Yeah, oo. Yes, oo. Yeah. Yes. Yeah, kasi in a way, I feel used also with my ex. Like, nung time na may kaso siya and everything, I was the one there to defend him.
Like, wala nga nagdedepensa sa kanya. Parang even yung mga pamilya niya, yung ganun, gagalit sa kanya. Tapos I was just there for him. Then nung may nangyari sa amin, may naninira nga sa akin. Ang hiningi ko, kaya ako naman siya hiniwalayan kasi sinabi ko na gusto ko lang malaman sino naninira sa akin. Kasi I don't feel safe around them if it's like that.
Yeah.
And I'm getting old. I just want transparency and honesty with our relationship. So, hindi niya binigay. Sabi ko, why will I stay in a relationship na ako lang yung nagpo-protect pero hindi ako pinoprotect? So, nung naghiwalay kami, oo, nung naghiwalay kami, rather than I thought na mag-e-end kami ng maayos, binully nila ako ng binully.
Oh.
Like they even, kunwari, di ba, as a 10 years kami. So may mga binigay siya sa akin, like mga gamit, like what do you call this? Cars and everything. They even like forged my signature to sell those cars. 'Di ba? Parang yan, that is a perfect example of abuse of power.
Oh my God.
Kasi imagine, I'm just a single individual, kotse lang yun. <laughs> Tapos, maliit yun.
So binigay na sa'yo yung kotse? Nasa pangalan mo na?
Yes, it's under my name na. Yes, oo.
Tapos finorge yung signature mo?
Yes, I was in the States.
Very mhm.
Oo, they, kasi yung isang, meron kaming apartment, may condo kami. May condo kami na binenta ko sa isang kaibigan namin. Tapos, syempre, nung binibenta ko, they need my IDs and everything. So, binigay ko yung ID ko. Pagkabigay ko ng ID ko, alam mo yon, I never thought that they will use it in some other way.
Mhm, mhm. Mhm.
So, kasi magkakaibigan kami. So, I thought, oh, sige, I trust, di ba? Tapos, and everything.
Hmm.
Then, nalaman ko na lang kasi when we are supposed to get the car, kasi yung car na yun, binigay sa akin. Tapos, nung time na yun, sinabi niya, sabi ko, bigay ko na lang sa anak ko. So, sinabihan ko yung anak ko, oh, kunin mo na, i-chat mo lang, i-text mo lang si Tito Tony Boy mo, blah, blah, blah.
Mm.
Then, nung tinawagan, sinabi, wala na, binenta ko na. Sabi ko, paano mo binenta yan?
Mhm.
Tapos there are a lot.
Hmm.
Parang everything.
There are a lot, oo.
Tapos, oo, yung mga properties, gano'n, finorge pa rin yung signature ko. Tapos parang I kept quiet. Tapos parang pag kino-confront ko yung mga tao, hindi ko kino-confront. Sabi ko, ba't mo binigay? Ba't di mo ako, hindi, bibigay ko naman eh. Sabi ko, I just don't like the fact na they can do that behind my back. It's scary. Diba? It means that kaya lang, forgery.
Yeah, kasi forgery is a crime.
Yeah.
Yeah, may pananagutan sa batas yan.
Yeah. Exactly. And you know, it's sad kasi,
Very, very, very bangag, very bangag, ah.
yes, and I have evidence. I have evidence na, kasi I'm not here.
Nasa USB. <chuckles> Yeah.
Oo. And hindi, kahit ngayon, like nasa States ako. I have my tickets, I have my passport, may record ako sa US, di ba?
Mhm, ah, yeah, na ginawa nila yung transaction.
Pag lumalabas, kaya ko naman kunin yon.
Ang ibig mong sabihin, you're away, you were away, nagkaroon ng transaction, pinorge ang iyong pirma.
Oo, while I'm not there. And I don't, Yeah.